Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong mga nakuha ng video ang kumakalat sa ating social media na maaaring maging patunay na totoong mayroong mga halimaw na naninirahan sa mundo? Nakasakasama nating mga tao? Kaya mula sa isang halimaw na mayroong mga matang nag-iilaw hanggang sa akyat bahay na alien, ay pag-usapan natin ang 10 nakuha ng kaganapan na gumulat sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, nagliliwanag na mga mata. Habang payapang nagmamaneho ang isang lalaki sa kasagsagan ng kalsada na makikita sa videong ito, ay bigla na lamang daw siyang nakarinig ng isang kakaibang ingay mula sa kanyang likuran na matapos niyang tignan ay talaga namang nagpaluwa ng kanyang mga mata. Dulot na natuklasan niya ang isang tila bahubad na nilalang na humahabol sa kanyang sasakyan na mapapansing mayroong nagliliwanag na mga mata. Matapos kumalat ang video sa social media ay maraming mga tao ang nagsabi na maaaring isang alien o engkanto ang nilalang na makikita rito. Na gustuin mang itanggi ng mga eksperto ay hindi naman nila kayang tukuyin kung ano nga ba talaga ang nilalang sa video. Number 9, nadiskubring halimaw. Ang sigbin ay isang mitolohiyang nilalang sa ating bansang Pilipinas na hindi matukoy kung totoo nga ba o hindi. Pero ang nakuha ng video raw na ito ay maaaring magbigay linaw kung tunay nga ba ang halimaw na ito. Sa kadahilan ng habang ipinapakita ng isang lalaki ang kanyang sakahan ay may isang tila ba buhay na anino sa kanyang likuran na noong mapansin niya ay walang ano-anong binato at hinagis niya bilang pantaboy rito na mabilis niya namang napagtagumpayan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy kung ano nga ba ang nilalang na nakuhanan sa video. At dahil sa wala ng kahit na anong balita pa patungkol rito, ay marahil matagal pang panahon ang ating hihintayin bago muling magpakita ang nilalang na ito. Number 8, halimaw sa kalye. Ang susunod na video sa ating listahan ay nakuhanan raw ng isang magbabarkada na nagpapakita ng isang halimaw na nakaupo sa gilid ng kalye. Kung saan ang nakayukong postura nito ay tila ba mayroong hinihintay o inaabangan na kung sino, na bago pa tuluyang matuklasan ng kumukuha ng video ay bigla na lamang napansin ng halimaw na ito ang nakatutok sa kanyang kamera na naging dahilan para tumayo siya gamit ang kanyang patpating mga paa. Matapos makatayo ang halimaw ay bigla niya na lamang hinabol ang may hawak ng kamera, kung kaya't madaling napansin ang kanyang itsura na para bang isang goblin na may nagliliwanag na mga mata na paniguradong sisindak at gugulat sa lahat ng makakakita sa kanya. Ang syudad sa bansang Amerika ay bigla na lamang silang nakakita ng dalawang kakaibang nilalang na naninirahan sa loob ng isang maliit na butas na noong una ay pinagkamalan nilang mga alien dahil sa kanilang mga itsura na mapapansing binubuo ng payat na pangangatawan at dambuhalang bilog ang ulo. Pero matapos itong makita ng mga eksperto ay napag-alaman nila na hindi alien kundi isang sanggol na kwago lamang ang mga nilalang na natuklasan, kung saan dahil hindi pa tuluyang tumutubo ang balahibo ng kanilang katawan ay hindi pa nito nababalutan ng payat at mahaba nilang pangangatawan. Number 6. Kakaibang hayop. Isang gabi, habang nagmamaneho ang magkaibigan sa isang daanan sa gitna ng talahiban, ay meron silang nakasalubong na isang hindi matukoy na hayop na may daladalang isa pang kakaibang nilalang na pinaghihinalaang nahuli at napatay nito para kanyang gawing pagkain, kung saan kahit pa noong ilabas ang video sa social media at nakita ng mga eksperto ay hindi rin nila natukoy kung ano nga ba talaga ito, dulot na para siyang pinaghalong hyena at baboy ramo. Sa kasamang palad ay hanggang ngayon ay wala pa rin nakakaalam kung ano nga ba talaga ang hayop na nakita sa video, na dahil hindi na muling nakita pa ng mga tao ay kasalukuyang nananatili pa rin isang malaking misteryo. Number 5. Kumpol-kumpol na mga gagamba. Sa unang tingin ay aakalain mo na buhok lamang ang kakaibang bagay na ito na makikita sa video na tumutubo sa gilid ng isang bahay. Pero nakakasigurado ako na mas nakapangingilabot pa ito sa kadahilanang noong galawin ng kumukuha ng video ang animoy buhok na ito ay biglang naglabasan rito ang hindi mabilang na mga gagamba na hindi maitatangging magpapatayo sa balahibo ng napakaraming mga tao. Ang mga gagambang ito ay ang tinatawag na Daddy Long Legs na nagkukumpul-kumpol at nagsasama, kung kaya't ang kaninang buhok na ating nakita ay hindi totoong buhok kundi mga paa ng mga gagamba. At ang rason kung bakit nila ito ginagawa ay hindi pa rin nalalaman kahit pa ng mga eksperto, kung saan ayon sa kanila ay maaaring ginagawa ito ng mga Daddy Long Legs bilang kanilang proteksyon o di kaya'y para makayanan nila ang sadyang mainit na panahon. Number 4. Ulo ng buwaya. Taong 2022 ay bigla na lamang nagulat ang mga residente ng Texas dulot ng isang pusa sa kanilang lugar ay mayroong pangalan na Toast ay bigla na lamang nagdala ng isang pugot na ulo ng buwaya sa amo nito na talaga namang hindi nila natukoy kung paano nakuha ng pusang ito. Kagaya ng pinagmulan ng ulo ay hindi rin alam ng kahit na sino kung saan na napunta ang pinagputulang katawan ng hayop na maaaring kinain na raw ng umatake rito, na naging dahilan para magpanik ang mga tao dahil kung ano man ang merong kayang tumalo sa buwayang ito ay paniguradong madali lamang din nitong mapapatay at makakain ng kahit na sinong tao na makasalubong nito.
Number 3, proseso ng pagkaagnas. Nang masagasaan ng sasakyan ng isang pamilya ang isang usa, ay napagdesisyon na nila na kaysa itapon ang bangkay nito, ay gamitin na lamang nila ito para mapag-aralan nila ang proseso ng pagkaagnas nito, kung kaya't inilagay na lamang nila ito sa isang gilid ng kanilang tirahan habang mayroong nakatutok na kamera dito. Makikita sa video ang pagkakadecompose ng katawan ng usa na sa loob lamang ng 7 araw ay tuluyan ng naging kalansay, kung saan mula sa video ay napansin nila na lumobo muna ito bago unti-unting kainin ng mga insekto na ginawang itlugan at panganakan ang labi ng hayop na nagsisilbi rin daw pagkain ng mga bulating lumalabas rito. Napag-aralan man ng pamilya kung paano ang proseso ng pagkaagnas ng katawan ng hayop, ay kinailangan din nila itong alisin sa kanilang tirahan dahil sa umaalingasaw na amoy nito na paniguradong hindi gugustuhing masingot ng kahit na sino. Number 2, isdang may malungkot na mukha. Habang naglalakad sa gilid ng dalampasigan sa San Francisco, ang isang turista ay bigla na lamang daw siyang nakakita ng isang kakaibang isda na mapapansing mayroong malungkot na mukha na naging dahilan para noong una ay isipin niya na isa itong alien. Ngunit nang makita ng mga eksperto ang hugis ng isda, ay natukoy nila na isa itong shovel-nosed guitar fish na hindi raw simpleng namatay dahil sa pagkaanod nito sa dalampasigan, kung saan maaari raw inatake ito ng isang malaking nilalang, dulot na meron nitong mga tapyas sa kanyang katawan na naging dahilan para pagsuspetsa nila na posibleng inatake ito ng isang pating na nakatulong para matukoy nila na mayroong mapanganib na nilalang ang naninirahan malapit sa lugar, kung kaya't mabilis nilang pinagbawalan ng paglangoy rito ng mga tao. Number 1, akyat bahay na alien. Ang huling video sa ating listahan ay patungkol sa nakuha ng larawan na ito na nagpapakita ng isang akyat bahay na alien kung saan naganap ang kaganapang ito noong buwan ng Enero taong 2020 habang umaakyat sa isang bundok ang isang lalaki kung saan dahil nakarinig daw siya ng isang kakaibang tunog sa kanyang paligid ay agad niya itong sinundan hanggang sa matuklasan niya ang kakaibang nilalang na ito na tila ba naghuhukay sa lupa. Para makuha niya ang atensyon ng halimaw ay bigla niya itong hinagisan ng kahoy na naging dahilan para magulat ito at agad na magkandaripas ng takbo. Magmula noong nakatakas ang nilalang na ito ay wala nang kahit na anong video ang nakuhanan na nagpapakita rito, kung kaya't maraming mga tao ang nagsasabi na hindi raw ito totoo. Pero may ilan naman ang nagsasabi na posibleng patunay ang video na ito na mayroon pang mga kakaibang nilalang ang naninirahan sa ating mundo na hindi pa lamang natutuklasan o nadidiskubre ng mga tao.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi inaasahang kaganapan ang maaaring makuhanan sa planetang ating ginagalawan, kung saan ang bawat isa sa mga video na ito ay nagsisilbing katibayan na marami pang mga kakaibang pangyayari ang maaari nating madiskubre patungkol sa mundong itinuturing natin na tirahan. Kaya para sa iyo, alin sa mga nakuha ng kaganapan na ito ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.